So, whatever tip. Let's go home na tayo. Mag, mag-walk ako ng without shoes na papuntang bahay kay para relaxing. Yung ano lang kasi, may tennis oh. Naglalaro sila. Naglalaro sila ng tennis. At saka may mga tao doon kanina sa park. <laughs> Pinapanood nila ako yung shoes ko nilagay ko sa ano. Uy, tingnan niyo yung mga kuan. Tinitingnan nila ako ba't ako nakapaa. <laughs> Pero yung iba na nagpapaalam, naiintindihan nila tayo. Pero ako kasi, I believe in nature, naturopathy. So, this is it. I believe in that. I believe in acupuncture na or acupressure, yung mga pag-ipipress yung mga nerve, nerve endings ng iyong um, mga paa is very healthy siya. Uy, tingnan nyo muna yung kuan, mga flowers. Mag ano naman tayo, explore naman tayo sa nature, 'di ba? Para hindi boring yung life kay kung puro nasa bahay ka lang, walang mangyayari sa'yo. <laughs> Ayan eh, busy yung beans. Busy yung bees. Bee lang pala yan. Isa lang pala siya. Nag-iisa lang siya. Uy, hindi pala siya bees. <laughs> Kasi, yung bees kasi may ano siya, tatlong, saan na pa siya? Hindi siya bees. So, let's go home na. Kay, baka maabutan tayo ng ulan. Tingnan niyo oh. Very dry oh. Grass. Namatay ang mga grass. <laughs> Sa super dry as in. So, I will go kuan barefoot papunta sa bahay. Mga one, ilang minutes ba from here? Mga thirty minutes yata. Galing dito. thirty minutes or forty-five minutes. So, ay, ang sarap sa pakiramdam. Daming tao.
See there? Yan siya. Isa din yan sa aming tinatamnan. Yan. Isa din yan siya sa aming garden sa city. You can see there. Doing their things. So now I'm walking around the city, and this is one of our work. This is the result. Look at that. Lots of bees. They are so happy. We planted last, last year. Maraming tao guys. Tinatawanan nga ako kanina eh. <laughs> Pero wala akong pakialam. It's my life. That's what I wanted to do. It's very nice feeling. Bahala kung ano yung pag, ano, kung ano yung iisipin ng iba. It's like acupuncture. Do you know acupuncture? It's a tennis area. Diyan kami nagti-tennis ng anakis ko at ng family, family namin. Doon may mga tao pero hindi na hindi ko sila pwedeng i hindi ko sila pwedeng isali sa video kasi may mga ano dito. May mga shoots shoots. Kung naririnig niyo yung mga tao, bahala. Wala akong pakialam. Bahala sila makatingin. Hindi ko kasi sila pwedeng pakita. May ano pala ngayon, may may tournament. Dumaan ako dun eh. Pero hindi ko sila pwedeng ipakita sa vlog. Kasi <laughs> ayan, maraming tao na rin doon. Ang ganda! Ganda ng mga bulaklak oh. Yan sila yung mga wild. Pero ano yan sila mga heimish. And it's good for the kuan, mga wild bees.
Look at that area. Nagbe-barefoot na rin ako dito last time. Kung sino yung nakapa-, nakapanood ng barefoot ko last time sa city. From house naman yung pagbe-barefoot ko dati. From house hanggang dito. O yan, tingnan nyo. Diba? Very nice. Ay, ang sarap sa pakiramdam. Siguro sa mga baguhan, medyo masakit yung kuan. Masakit siya sa paa kasi groove. Groove yung ano. Pero kung sanay ka na mag-barefoot, maganda siya, masarap siya sa paa. Parang minamasahe yung paa mo. Uy, wow! Tingnan niyo yung mga flowers, oh. Yan yung mga wildflowers. Ayan. Maganda yan sila. Sa, ayan, kahit wildflowers yan siya, tinatanim ko pa rin yan siya sa mga ano namin kasi very important siya sa wild bees. Origanum na siya. Origanum. Origanum. Ayan oh, ang dami oh. Diba? Ganda. Ayan. That's part of our garden in the city too. Makikita niyo po ito rin is iba rin siya nga. Kaya to nilalagay kasi para kung halimbawa may mga bata na maglalaro or kung sino yung mga maglalaro dito sa area na to is pag nahulog sila dito, hindi masyadong masaktan yung bata kasi parang protection siya. Protection na hindi masaktan yung mga bata pag nahulog kasi ano siya, very soft area, very soft lang siya. So, pero maganda rin siya dito mag barefoot oh. Kay kuan, iba na naman siya na texture. Sarap sa pakiramdam, sarap sa paa.
Ganda din siya sa pakiramdam yung grass dito. Mafe-feel mo yung kuan. Ang sarap sa pakiramdam. Sedum yung mga yan, oh. Tapos, euphorbia yung mga yan. Tapos, with mixing na grass na ganyan, di ba? So, medyo may kakaiba din siya na structure na ginawa ko dito. Ayan. So, nag-enjoy yung mga bees natin. At saka yung ibang mga insects. Nag-enjoy sila, oh. Lavender. Ito yung salvia nemorosa. Ayan yung iris, tapos na siya. Nawala na yung kanyang bulaklak. So, iba na naman yung mamumulaklak ngayon. Ito kasi with matching yellow. Iris. And euphorbia. Salvia. Salvia. Yung part din ng aming bees again. It's very, very hot today. Grabe, parang ano dito, ang weather as in, as you can see that. Trocken sila pero very dry. So, we plant some perennials out in there, also in there. Corners. So, going home na tayo. Uy, super laki niya. So, nakarating na tayo ng bahay. So, kaya naman, ganito rin sa amin. Dapat may mga tanim. Tanim, plant, plant, plants. Surrounded with plants. Perennials. So, and look at the tomatoes. Soon to harvest.